Magandang buhay! Ayan po, bumili po tayo ng halagang twenty pesos na luyang dilaw. So, subaybayan nyo na lang po kung ano po ang gagawin ko dito. At bago ang lahat, mag-intro muna po tayo. So, isang piraso lamang po ang gagamitin natin. At atin po itong uhugasan para malinis naman po. Hugasan natin na mabuti ha, para sigurado natin na wala na pong mga putik dyan nakadikit. Ayan na guys, tapos na natin mahugasan. Atin naman po siyang babalatan. Kukuha tayo ng pang uh, balat. So kung napansin nyo guys, ayan, nakabalot po ang kamay ko sa plastic. Wala po tayong available gloves na uh, plastic. So kumuha po ako ng plastic. D I Y lang po. <laughs> Kasi itong turmeric ay naninilaw po yung ating uh, balat o kamay pagkatapos natin mahawakan. So diskarte gamay, ayan. Kumuha tayo ng plastic habang tayo nagbabalat para hindi po madikit sa ating kamay ang kulay dilaw. Alam nyo naman po yung luyang dilaw, madikit talaga yan kahit saang bagay. So ayan na po, tapos na po. So pagkatapos natin mabalatan, atin naman siya ngayon gadgarin. So ito pong gadgaran ko talagang intended para lang to sa uh, luyang dilaw kasi nakita nyo naninilaw siya. Yan. Ginagamit ko na dati ito. Kaya ayan, meron na siyang sariling gadgaran para sa luyang dilaw. So simulan na natin ang paggadgad. Kayo guys, kung ano lang po yung gusto nyo, kung pwede nyo siya i-dry after na ma-gadgad na siya, pwede nyo siya i-dry para pang matagalan. Pero yung aking ginagawa ay isang piraso lang naman to, uh, before bedtime. Gagawa na ako ng ganito para inumin ko siya. So almost one week ko na po ginagawa ito at kaya naisip ko igawa ng content para naman po sa kaalaman ng iba na merong karamdaman na fatty liver. So effective pala siya din sa mga bloated, bloated na tiyan. Pwede rin po siya, tsaka mga constipated.
Maraming sakit pala ang maaring uh, magagamot nitong luyang dilaw. So ayan na guys, na ano na po natin, nagadgad. So ilan dito yung sa kaserola with one glass na or one cup na tubig. Ayan po. Ihalo na natin ang nagadgad natin na luyang dilaw. Hugas kaagad kasi <laughs> naninilaw. <laughs> So ayan na po, atin na po siya pakuluan. Yan, mga ilang minuto lang po mapakuluan. So abangan na lang natin susunod. Ayan na. Pati yung kaserola na gamit natin, ayan oh, nakabukod din talaga siya para uh, para dyan sa luyang dilaw kasi maninilaw talaga yan. So ayan, kumukulo na po. Uh, antay lang natin mga uh, until five minutes na pagkulo bago natin siya uh, hanguin sa apoy. So ayan, ang ganda ng pagkakulo niya oh. So ganun kalaki lang, ganun lang kaliit guys. Isang gamit lang po yan. Isang tasa lang po siya. So ayan na, pinatay na po natin ang apoy dahil sobrang kulo na po siya. Ayan na. So ang susunod natin na gagawin ay ilipat natin siya dito sa uh, tas, sa cup. Ayan. Ganyan lang, hinay-hinay lang para hindi masama yung mga sapal niya. So, ang ginagawa ko dito guys, antayin ko muna na medyo lumamig siya ng konti para tuloy-tuloy ang paghigop ko kasi pag sariwa kasi ito, may nakakaibang lasa na medyo hindi ko ma-take. <laughs>